Kasi ngayon nakapagkasundo tayo, babawasan natin ang tensyon, no? Gagawin natin sa pag-uusap at diplomasya. Pero kung nandyan pa rin yung Coast Guard spokesman na umeepal, nandyan pa rin ang mga gustong tumakbo sa susunod na eleksyon, na alam nila na baka makakuha ng boto sa Hate China campaign, at nandyan pa rin ang deputy ng National Security Council na maanghang pa rin ang mga sinasabi na taliwas dito sa pinagkasunduan natin, eh mababaliwala po yung ganyang negosasyon. Importante kasi na isa lang ang nagsasalita sa isang sensitibong issue gaya ng West Philippine Sea. Half ng PCOO. Kasi siguro wala siyang makuhang quotable quote ni Presidente. So ang ginawa niya, tinignan niya ang balita at nag-congratulate siya. Ay sa isang leader sa buong daigdig, ang PBBM ang tanging nag-congratulate dito sa bagong presidente ng China na si President-elect Lai Ching, no? Pero sa tingin ko, hindi po talaga yan sinabi ni Presidente Marcos. Wala po siyang sinabing ganyan at wala rin siyang kahit anong written congratulatory note na ipinadala dyan kay President Lai Ching, no? Dahil nga yan po ay labag sa One China policy. So aking mungkahi, mga personnel ng PCOO, yung mga gumagawa ng social media cards, mag-ingat po kayo ha. Kasi kahit anong i-upload nyo dyan sa Facebook page ni PBBM, hindi po niya yan mga opinion o mga salita. Yan po ay tinuturing na salita ng presidente mismo. So kapag alam nyo namang sensitibo ang inyong ginagawang mga media cards dahil makakaapekto sa mainit ng relasyon sa panig ng Pilipinas at ng China, dapat hinay-hinay po, no? Dapat hihingi ng clearance, pero sa akin naman, kung sila naman talaga ay nagbabasa ng dyaryo at nakikinig sa mga balita, alam na lang napakainit na ngayon ng relasyong China at Pilipinas at hindi na dapat dinadagdagan pa yung ng panggatong yung apoy na yan. So ako naman po, yung mga taga-DFA at iba natin mga opisyales, pabayaan na po natin yan. Dahil ako naman po, I am certain, hindi po yan nanggaling sa bibig o sa kasulatan ng ating Presidente PBBM. Dahil ang sarili naman niyang ama, si dating Presidente Ferdinand Marcos Sr., ang nagsimula ng relasyon sa panig ng Pilipinas at ng People's Republic of China. At nung tayo po ay nagsimula ng relasyon, no, tayo po ay kinilala na iisa lang ang China at ang Taiwan ay kabahagi po ng China.
Bukod sa kay Pangulong Bongbong Marcos umano o di umano, eh may mga nalaman ka pa, attorney, na nagpaabot ng kanilang pagbati sa bagong halal na Pangulo ng Taiwan?
Wala po. <laughs> Kasi alam nyo, mas kaunti na po sa daliri ng dalawang kamay ang kumikilala sa Taiwan bilang isang bansa. Mga less than 10 na po ngayon ang kumikilala sa Taiwan bilang isang bansa na meron silang diplomatic relations. Ang pinakahuli po na binawi ang pagkakakilala sa Taiwan bilang isang bansa ay yung bansang Nauru. Yan po yung may-ari ng Pacific Star na wala ng teritoryo kasi minina niya ang kanyang teritoryo ng mga Australian companies. No? So maliliit na mga bansa lang po sa Caribbean at saka sa Pacific ang kumikilala sa Taiwan bilang isang bansa. Pero lahat mo ng daigdig, kasama na po dyan ang lahat ng miyembro ng halos lahat ng miyembro ng United Nations ay naniniwala po sa One China Policy.
Oo, sa tingin mo, dapat nang magsalita din ang Pangulo dahil ang mga opisyal ng gobyerno, ilan nga sa mga opisyal, maging ang ating DND, ay may mga pahayag na rin laban dito sa China, pang-iinsulto, Attorney.
Well, sa akin, hindi na kinakailangan magsalita si PBBM. Tingin ko, tama na yan na wala naman siyang sinasabi para malinaw na hindi sa kanya nanggaling yung social media card. Mas kumbaga, embarrass sa presidente kung aaminin nagkamali. No? Tahimik na lang tayo, widaw na lang and let's move on. Lalong-lalo na na nagkaroon na naman ng usapin sa panig ng Pilipinas at China at nagkaroon sila ng kasunduan para maiayos ang gusot sa ating relasyon dahil po dyan sa West Philippine Sea. Sana po hindi na maging hadlang yung ibang mga taong gobyerno sa mas mabuting relasyon sa pinakamalawang, pinakapangalawang, pinakamayamang bansa sa daigdig na kapitbahay din natin. No? Wala po tayong mabuting maidudulot kapag tayo po'y nakipag-away sa susunod na pinakamalakas na bansa sa daigdig na kapitbahay natin. Makipag-away ka na sa kamag-anak, wag lang sa kapitbahay.
Attorney, muling ipinahayag po ng Chinese Embassy ang posisyon ng bansang China hinggil sa mga isyung kinakaharap nito at ng Pilipinas. Ano pong masasabi ninyo?
Well, siyempre, nag-iingat na ito si Ambassador Wang, no, at binabasa na niya yung official statement ng China ukol dito sa controversial na social media card, no, na di umano ay nanggaling sa ating presidente. Yan po ang sinasabi ko kung bakit dapat mag-ingat yung mga gumagawa ng social media cards. Sa totoo lang kasi, hindi natin masyado binibigyan pansin kung sino yung mga gumagawa ng social media cards kasi social media card lang yan. Pero sa larangan po ng panlabas na relasyon, lahat po ng sinasabi na di umano'y nanggaling sa presidente ay siniseryoso ng mga bansa. Yan po ay patunay na talagang binabantayan nila ang bawat salita ng ating presidente at ang basa nga nila, dahil ito'y lumabas sa FB page ni PBBM, ito nga ay nanggaling sa ating presidente. Pero ako naman, without the president having to actually publicly declare na talagang hindi naman ganyan ang posisyon ng Pilipinas, consistent naman po ang Pilipinas mula nung panahon ng ama ni PBBM na kinikilala natin ang One China policy lamang.
So I can assure the well, ang problema kasi, wala na ako sa gobyerno, wala ako sa poder. I have no authority to speak on behalf of the government. Pero sa tingin ko, bilang isang observer ng Philippine-Chinese relations, isang mag-aaral ng Chinese studies mula pa nung ako po ay nasa kolehiyo, eh, malinaw na malinaw po sa sinag ng araw na hindi naman po natin binabaliwala ang One China policy. At yun lang po ang masasabi ko bilang isang academic at bilang isang estudyante ng Philippine-Chinese relations. At tama naman po na yung ating hidwaan sa South China Sea, sa West Philippine Sea, hindi po yan ang kabuuan ng relasyon ng Pilipinas at ng China. Napatunayan naman po natin nung panahon ni Presidente Duterte na bagamat hindi tayo namimigay ng teritoryo, pwede natin isulong yung mabuting relasyon na magdudulot din sa mas mataas na kabuhayan ng ating mga kababayan sa pamamagitan po ng kalakalan at yung ng pagnenegosyo. So sa akin po, let's move on with the relationship. Talaga naman pong gaya, parang ano yan eh, parang magkasawa na magkakaroon talaga ng disagreement pero hindi naman kinakailangan maghiwalayan kaagad. No? Kinakailangan lang talaga mag-usap, pag-usapan, ituloy ang relasyon, and malinaw kung ano yung makakamit natin sa mabuting relasyon sa isa sa pinakamayaman, pangalawang pinakamayaman bansa sa daigdig na kapitbahay din natin.
Attorney, nagkasundo ang Pilipinas at China na paunlarin yung kanilang maritime communication. Lagi na natin nabanggit ito, natatalakay natin yung komunikasyon, linya, puro usapan ng dalawang bansa, no? At may isang boses siguro na kailangan, no? Para ayusin ang tunggalian o pagkakaiba sa pamamagitan ng diplomatikong pamamaraan, lalong-lalo na itong may kaugnayan niya sa West Philippine Sea o South China Sea. Yan ang naging resulta sa pag-uusap ni na China Assistant Foreign Minister Nong Rong at Philippines Foreign Ministry Undersecretary Theresa Lazaro sa ginawang China-Philippines Bilateral Consultation Mechanism on South China Sea sa Shanghai. Kamakailan lang ito. Sa pahayag ng dalawang opisyal, ang maayos na pag-uusap ay daan tungo sa kapayapaan. Pero nakikita mo ba, attorney, ito ang nangyayari? Considering marami kasing nagsasalita, hindi ang DFA, hindi ang Pangulo ang nagsasalita patungkol sa ano natin, no, ugnayan, relasyon natin para sa ibang bansa. May galing sa militar, sa Department of National Defense, meron din tayo dito sa Philippine Coast Guard. Ano ang nabasa mo naman dito, attorney?
Well, tamang hakbang po yung pinagkasunduan ni Tess Lazaro. Napakagaling po talagang ambassador yan si Tess Lazaro. No? Pero magtatagumpay lang nga po yan kung meron tayong centralized communication.
Dapat ang presidente mag-issue ng kaparehong order na in-issue ni Presidente Duterte. Walang pwedeng magsalita kundi siya lamang o ako noong mga panahon na yon, pati si Foreign Secretary <laughs> Teddy Boy Locsin, pagbawalan magsalita on an issue of foreign affairs kasi namura nga niya yung ambassador ng China. No? So, kinakailangan talaga isa lang ang nagsasalita nang hindi naguguluhan ng China kung paniniwalaan o hindi. Kasi ngayon nakapagkasundo tayo, babawasan natin ang tensyon, no? Gagawin natin sa pag-uusap at diplomasya. Pero kung nandyan pa rin yung Coast Guard spokesman na umeepal, nandyan pa rin ang mga gustong tumakbo sa susunod na eleksyon, na alam nila na baka makakuha ng boto sa Hate China campaign, at nandyan pa rin ang deputy ng National Security Council na maanghang pa rin ang mga sinasabi na taliwas dito sa pinagkasunduan natin, eh mababaliwala po yung ganyang negosasyon. So sa akin, hindi sa sinusupil ko ang karapatan magsalita ng spokesperson ng PCG, ni Deputy Director Malaya, at ng kung sino pa dyan. Pero importante kasi na isa lang ang nagsasalita sa isang sensitibong issue gaya ng West Philippine Sea.